Ayan po, papunta tayo sa Ubihan, Obando. Dito tayo sa may Barangay Bambang, papuntang Taliptip. At ayan po, high tide. Kaya medyo uh, nakakatakot <laughs> magdaan dito. Baka tayo ano, mal malubog o malalim yung ating motor. Ayan, dito po tayo ano, uh, mag-casting-casting sa ano, tulay ng Barangay Perez, Taliptip. Hindi tayo makakatawid dun sa ano, sa may papuntang Ubihan, kaya dito mag-try muna tayo kung makakatawid tayo mamaya-maya or uh, lipat na lang tayo ng spot.
Ha?
Baka
Yan?
uh, makapunta na lang tayo sa ano, sa Calumpit pagka ganitong ano, hindi tayo makatatawid sa papuntang Ubihan. Ayan po, ano, nakailang ulit na tayo nag-casting-casting, wala pa rin tayo mahuli. Kaya nag-decide na kami na ano, na lumipat na lang sa Calumpit kahit malayo, kasi hindi nga kami makakapag-fishing-fishing sa ano, sa Obando. Kaya babalik na lang tayo mga lodi. Update, update. At eto na nga, lumipat po tayo sa Santa Lucia para makapag-fishing po tayo.
Ayun, nilubog na.
At dito nga po, ah, nakakahuli po tayo ng ayungin.
Ano yan?
Ayan, ayungin po yan.
Ayungin.
Ayungin yan.
Ganda ng sukat, good size.
Kababagsak lang. Huli na naman.
Kaya dito na lang po tayo ano, pupwesto para makaipon, makarami tayo niyan.
Oh, ha? Kalalagay lang natin nung yan.
Mga lodi, alas dos na nga pala, alas dos trenta na pala tayo nakarating dito sa Santa Lucia, Calumpit.
Yan na, kinakita uli.
Pero sinubukan pa rin natin makahuli tayo ng ano, ng ayungin at saka ng biya. Tapos saglit lang, mamaya-maya uwi na rin kagad tayo.
Hmm.
Kasi malayo pa uuwian natin, sa Santa Maria pa.
Huli naman. Sabi-sabi lang.
Tigaga sa ano ah.
Ayan, lod, mga lodi, oh. <clears throat> Maka-, makagat na siya kahit na hapon na. Nagagahol na ako sa pagbiwas na <laughs> ano, pag-angat-angat ng mga pamingwit natin. Sana lang makarami pa tayo talaga.
Kawit.
Awit.
At ayun,
Laki huli.
Okay.
nakawit pa. <laughs>
Ayan o, ayungin oh. Ayungin. Ayun oh. Eto, biya. Bunog sa Ilocano. Yan. Puro ganyan na pag-uhuli. Biya at saka ayungin. Okay mga lodi oh. Eto huli natin dito sa, tayo nga pala nasa ano, sa Calumpit, Calumpit, Santa Lucia, Calumpit. Eto na yung huli nating ayungin oh. Ayungin at saka biya. Yan ang huli lang natin. Ang ganda oh. Yeah. Ayos, di ba? Kaya puro ha sana ko puro ganito eh, no? Eh, ganda nito. Meron ding medyo malitlit. Ah, buhay na buhay pa oh. Medyo, ay, ayan. At ayan na nga. Ah, ah nakawala. <laughs> Sayang. Sayang yun ah. Nakawala.
Kaya rin, huli natin, oh, puro ayungin, oh. Ayungin at saka biya. Ayan. Dito yan sa Santa Lucia, Calumpit. Ayos na mga lodi, di ba? Um, ang huli natin ay ano, uh, siyam na piraso lang. Tapos, okay, paano, nakasyam na piraso tayo na ayungin. Tapos puro bunog o biya ang tawagin nila. Kahit pa paano, nakarami-rami din, siyam na piraso. Ulitin natin to bukas, baka sakali makarami tayo. O madagdagan natin to. Medyo hapon na rin kasi nang umalis tayo, alas dos na rin nung dumating tayo doon. Kaya, ang oras lang ba? Alas singko trenta. Kaya kahit pa paano, saglit lang din ang naging pamamingwit natin. Naka, nakasyam naman tayo. Uh, ayan, maganda yan. Sarapan kasarapan yung sukat niya. Medyo may kamahalan na yan pagka puro ganito na huli natin na ano, ayungin. Mabibili na sa mga limandaan pataas to ang per kilo. Kaya lang hindi nga tayo naka isang kilo. Siyam na piraso lang ang huli natin. Bukas ulit, gawa tayo ng isa pang uh, pagkakataon para makapag-vlog. Salamat sa mga nanonood. God bless.